PBB Grand Winner na si Fyang Smith, inaming nag-cheat sa kanya ang mga naging boyfriend.
Para sa aking balitang showbiz, may inis sa tono ng PBB Grand Winner na si Fyang Smith nang aminin nito na lahat ng mga naging boyfriend niya ay nag-cheat sa kanya. Ayon sa baguhang aktres, hindi niya maintindihan pero talagang lahat umano ng mga naging boyfriend niya ay niloko siya. Hindi niya raw alam kung bakit ginawa sa kanya ang mag-cheat pero siguro umano ay may hinahanap ang mga ito sa kanya na hindi niya maibigay. Sinabi pa nito na hindi niya rin mag-gets kung bakit pumapasok pa ang mga ito sa buhay niya kung hindi rin lang naman kayang panindigan. Sabay tanong nito ng anong sense? Nagtanong din ito kung pumasok lang ba mga ito sa buhay ng isang babae para sirain ang kanilang buhay. Hindi raw talaga niya maintindihan kung bakit kailangan pumasok pa mga ito sa buhay ng isang payapang tao para lang mag-cheat. Sabay hirit nito ng cheating is a choice, not a mistake. Pero bagamat maraming beses na raw siya niloko ng lalaki, umaasa pa rin naman daw siya na may isang darating na tamang tao para sa kanya. Hindi naman daw siya nagmamadali at career daw muna ang focus niya ngayon.